Good morning, good morning, good morning! Eh, tingnan nyo naman ang labas, malamig. Oh, pero may naghulog na aking mga halaman. Nagpatiwakal. <laughs> At maglilinis ako ng halaman. Walis-walis ng kaunti. At remedyohan nyo ko na yung mga naglalaglag ang mga halaman. Let's go! Ito yung ating likod na matigas na lupa. Titingnan ko pa kung anong mangyayari diyan. O, ang lapad. Kahapon yung balat ng, ah, balat. Buto ng avocado nilagay daw dyan ni Jack. Tingnan natin kung pupuno at kung magbubunga. <laughs>
And eto na nga, may mga halaman kasing mabubuhat sa hangin. At ang lakas-lakas ng hangin dito. Kaya nga ang tawag sa region namin, Windy Wellington. Kasi nga sobrang lakas ng hangin. And pati nga sa signage, oh, kitang-kita, mahangin talaga ang Wellington. Tapos buti na lang yung ibang halaman hindi nalalaglag. At talagang piling-pili lang, kaya gagawa natin yun ng paraan. Pero maglilinis muna ako at ang dami mga damo. Damo dahon pala. And nakabili nga dito si Lolo. Huli na nga nakabili nung paglipat natin ng walis tingting at walis tambo. At hindi ko nga pala natanong sa kanya kung magkano. Wait, tatanungin ko pala kung magkano. And yes, may nabibili ditong walis tingting at walis tambo. Siyempre, sa Pinoy store may nabibili. Ewan ko lang doon sa mga Asian store kung meron ganun. Pero sa Pinoy tayo nakabili. Ang bili daw ni Lolo dyan, hindi niya masyadong matandaan. Yung daw walis tingting eight dollars. So two hundred sixty-four yun isa. Tapos sa pagkaalala ni Lolo, yung walis tambo daw ay ten dollars. So three hundred thirty yun ang isa.
Oh, di ba? Pero parang yung sa walis tambo, parang halos same-same lang. Doon talaga sa walis tingting. And dito na nga tayo sa medyo masamang part. <laughs> Yan, araw-araw yan, merong nalalaglag ng mga bulaklak. Maganda siya, pero pag sa linis siya na, hindi na maganda. And mabuti din naman itong halamang ito, at least natatambingan or natatakpan yung ating mga halaman para hindi maglaglagan. Kung wala yan, laglagan lahat yun, sigurado na. And yes, may nakita akong mumunti na mahalaman at tinanim ko niya, pinagsama ko na sila. Tapos tingnan natin kung mabubuhay sila. And ito pa yung isa kong pinoproblemang nalalaglag. Ang dami pa namang sulay ng mga bulaklak na oh. At isinandal ko na lang dyan. Tapos yung isang bulaklak itinalagay ko dyan. Tapos ito yung isang halamang nalalaglag din. Sinabit ko na siya dyan at may tali na. Tapos yung dalawang, ito, maganda na sila, nilipat ko na sa white pots pareho para same same. Tapos ito yung mga nalalaglag sa baba, tinaas ko na dahil dyan siya din siya talaga maganda. Tinali ko na rin dyan. And para nga sure, itong mga nasa tangwang ito ay itinali ko na rin diyan. At ang dami na palang sulay nito. Oh. Yes, oh, ako na lang nakapagpasulay diyan. Ang ganda! Sana dumami sila. Pero saan ko kaya sila ilalagay? Magiging mga mother na sila. Sana all. And tingnan nyo, magkaiba ang kanilang dahon. Kaya magkaiba yung halaman. Mas matutusok yung isa, yung isa naman rounded. And same same din sila, may mga flowers na. Pero sabi ng iba masama daw yan kasi naaagaw yung energy and nutrients. Pero tingnan muna natin, palabasin muna natin para mas maganda.
And after ko nga maglaba, ay gutom na gutom ang lola nyo. Pero pagbukas ko ng ating lutuan, walang kuryente. Kaya nagmano-mano muna ang inyong lola. Shush ko ba? Ay gutom na gutom pa naman. Tapos nagbabalak pa naman ako mag-movie marathon. Paano na kaya yaon? Eh hanggang alas singko daw at may ginagawa dito sa may street sa amin. Patay na. Pero naka-experience naman ako na pag walang kuryente, nagkakaroon sila ng letter. Pero ngayon walang sabi-sabi. Bakit kaya?
Yun. Oh, may bold. Ano, nagana?
And four thirty pa lang naman ng hapon at naka-timing na mauwi na ng mga estudyante.
May T V sa room. Oh, yaman naman nila.
Yan, nakapag-play-play naman sila. And syempre, pagdating ni Lolo, Batang Quiapo! And ngayon ko lang napag-alaman dito pala sa cellphone ko, may tinatawag na, ano nga tawag dito? <laughs> Nakalimutan na. <laughs> Mamaya, hahanapin ko ulit. And tinignan ko ulit. Syempre, gusto ko sabihin sa inyo yung pinakatamang term. Split screen. Yon. Tapos, ganyan pala. May ganyan pala sa cellphone ko. Kabubur, kaayos ko ng cellphone ko. Kasi save ko ng mga dapat isave at burahin. Ay, natutut ko itong special fe-, special! <laughs> Special feature! Special feature ng ating cellphone. Opo, ay may split screen pala ito. Aba, bongga. And pwede ka manood ng YouTube at Facebook at the same time. Pero sa sound, halinhinan lang sila. Tapos pwede ka manood ng video while nag-chatting ka sa Messenger. Ah, baga, ganyan pala yan. Eh, may isang taon na siguro itong cellphone ko.
Daddy, picturean mo ako.
Ngayon ko lang napag-alaman. Ah, baga. And so, ganun nga ang gagawin. Pipili ka ng iyong first screen at napili ko nga ang YouTube. Kaya syempre yung YouTube ko, pipiliin ko. Then, isa-slide mo pataas yung iyong three finger. Tapos pipili ka ng second screen at pinili ko yung Facebook ko syempre. And yan, voila! Yan. Magagamit na natin ating double screen natin. Split screen pala. Yan. Ngayon ko lang nalaman ito. Grabe. Pero yung sound nila halinhinan lang. Kaya hindi mo siya pwede i-play pareho.
Unless gusto mo yung isa may tunog o yung isa wala. Tapos pwede mong i- erase yung iyong second screen. Tapos pwede mo piliin yung mga iyong mga messenger mo. Pwede ka manood ng video habang ikaw ay nagchat-chat sa iyong kausap. And now I know and now you know. <laughs>
Daddy, picturean mo ako.
And may nakita nga ako sa Facebook memory ko at nakita ko to mga pictures, mga pictures, picture ng mga kaklase ni Rafa Boy nung kinder. Ano kaya latest picture nila? Ay dating mamumunti at ngayon I'm sure ang lalaki na nila. Tingnan niyo naman si Rafa Boy, malaki. And regards sa kanila at mga kanilang mga mother. And ito yung eksena habang nagagawa tayo ng ating fruit shake. May may eksena sa gigilid. O, tinumo, huli. Pero hindi kulong. At sus ko po, nakahubad pa. Pero hindi naman masyadong malamig. Pero malamig pa rin talaga. Naka-jacket nga ako dyan eh.